Bagong lipat pala sina Billy Crawford and Coleen Garcia dahil pinapa-renovate raw nila ang kanilang bahay. Kasabay nito ang pag-amin ni Coleen Garcia na naging challenging season ang naranasan ng kanilang pamilya. No Christmas P J's letter this year 'cause all of our stuff are still in boxes while our home is being renovated. It's been a challenging season for our family, if you only know. But I will never stop praising God for how good He is in spite of it all. My heart is still full of gratitude, and I will forever be in awe of how He works. Just taking this time to mark this moment in our lives. The past couple of months alone have been crazy, to say the least. I'm excited to start a new year and a new chapter already. But the lessons we've learned and faith we've built in this season will carry us through the rest of our lives. The God of the mountain is the God of the valley. Thank you, Lord, for the gift of family. Truly, it's all that matters to me. Three days before Christmas nang matagpuang duguan ang kanyang step-aunt na si Canis Monica Demeng. Ayon sa report ng G M A seven, nagtamo ito ng fifteen stab wounds na kada rating lang ng bansa para sana magdiwang ng Pasko rito. Bale kapatid ito ng stepmom ni Coleen Garcia. Nauna nang nagpost ni Coleen Garcia na naniniwala sila na ang di umano'y salarin ay ang karpintero ng kanyang ama na ang sinasabi ay di umano'y makikipagbalikan sa karelasyon nilang kasambahay, pero ang step-aunt ni Coleen Garcia ang naabutan sa bahay. Pero naaresto na raw ang sospek bago nagpasko at iginiit ng suspect na nasa impluwensya ng alak siya nang gawin ang krimen. Kawawa ang step-aunt ni Coleen Garcia dahil andito lang sana para magbakasyon, napatay pa. Sa isang exclusive subdivision nakatira sina Billy Crawford at Coleen Garcia pero wala namang banggit kung doon sa kanilang bahay naganap ang krimen.